Walang pakialam sa pukpok yung mga yan eh. Pag nabasag, sorry ka, di ba? Kasi ano, crank na ito eh. Yung kanyang center stand, naka ano yan, nakadugtong dun sa makina natin. Yan oh. Pag pinukpok mo to, di ba? Pag pinukpok mo to, lalabas kasi itong pinaka ano niya. May parang ihi ito eh, sa diretsong bakal. So, pag pinukpok to, lalabas yan. Pag natanggal yan, tanggal na yung center stand. Kaso, nag-stuck na nga dito, no? So, pag pinipilit nila, pag pinapagawa natin sa mga shop-shop, ay baka mabadamage ito. Mas malaking problema. Di bale tayo ang gagawa, sure ball tayo dahil iingatan natin eh. Atin yan eh, di ba? Good morning! Happy New Year! Happy New Year sa lahat sa ating mga followers dyan. Yan, good morning, good morning. Dahil January 1 ngayon, at siyempre wala tayong pasok, nasa bahay lang tayo. Tamad lumabas, tsaka magastos pag lumabas. <laughs> So yun, dito tayo sa bahay, may pagbigyan natin ng panahon ng ating kasama sa hanap buhay. Papakita ko sa inyo. So marami na akong problema dito eh. Kaya i-share ko sa inyo kung anong naging problema ko rito. At malay nyo, eh, magkaroon kayo ng idea, no, kung anong pinagagawa natin ngayon. So good morning, kumusta kayo? Happy New Year sa lahat. Okay, ito, pakita ko sa inyo. So ayan mga kada, yan yung ating kasama sa ating hanap buhay sa araw-araw. Ayan ano. So isang Honda Click 150 version 1 na maduming madumi na. So 2017 model. Yan. Ang problema ko ngayon, kaya nakita mo naka side stand lang siya. Ang problema ko kasi, eh, sabi nila na sa sobrang stock, pati ang ating center stand ay na-stuck na rin. Oh no. <laughs> So ayan, hindi na po ito mababa. So last September yung huli kong palinis ng CVT dito, yung panggilid. Ilang buwan na, mga 4 na buwan na, no? Papalinisan ko kasi itong ano, panggilid. Ang problema, hindi ko na matatanggal to, no? Hindi na mahirapan na tayo magtanggal dahil hindi na maibaba ang center stand. So maraming mekaniko din nagsabi sa akin, yun daw ang sakit ng Honda Click. Totoo ba yun? Na nai-stuck? Siguro, aminin ko naman, eh, hindi ko talaga nami-maintain ng maayos to, no? So sa makina, wala akong maging problema dito talaga, all goods. At one click nga lang ito eh. So marami na ring hindi gumaganang feature tulad ng ano nito, yung idling stop, hindi na rin gumagana, no? So hindi ko na pinapagawa kasi no need naman din yon, hindi ko na kailangan yon. So siyempre magastos <laughs> pag papagawa ko pa yan. At least tumatak. Importante yung ating motor tumatakbo ng kondisyon. So sa 7 years, ang tinakbo nito ay 53,400.
Ganun katipid magpatakbo. <laughs> So yun, ang ating share ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung center stand. Sinusubukan ko na yan kahapon, oo, na sinisilip din, gusto kong pukpukin, ano. So ang problema kasi, pag once persahin natin ay baka naman mabasag yung ating makina, no? Talagang ayaw na eh, wala na yung pagkakataon. So ngayon, gagawin natin, o gagawin ko pala habang pinanood nyo ako, subukan natin putulin, no? Eh, mas maganda na yung tiyagaan natin putulin kaysa pirsahin natin pukpukin, din mabasag pa, magka-problema pa. So yan, siguro papaayos. Pag may pagkakataon, papagandahin natin ulit yan. So yan, yun yung magiging pagkaabalahan natin ngayong January 1 para hindi tayo mainip. <laughs> So yan, tinumba na natin. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa natin. Paki-comment nyo nga kung tama ba yung ginagawa natin. <laughs> Ay nako, sige. Ito, pakita ko sa inyo yung center stand. Ayan, yan yung center stand, kita nyo. Hindi na siya magagalaw, no. So tanggalin natin yung spring. Ito, tanggalin natin yung spring muna. Paano ba ito tanggalin? <laughs> Yan, sungkitin natin dito. Yan. Tama ba yan? Sino? O dito, kabila. Paano ba ito sungkitin? <laughs> Hindi naman kasi tayo mekaniko, ano? Yan, paano ba to? Gas yung spring. Saan susungkitin tong spring? Yun! Ha! Tanggal na. One down. So, tanggalin din natin itong tulak niya to eh. Lock. So mga kada, hindi tayo mekaniko ha. Kaya wag nyo may expect na tama yung ginagawa natin. Pero ang purpose lang natin ito, tanggalin natin yung center stand, ano? Kasi nagda-doubt kasi ako pag doon ko papagawa to sa ano, sa may mga shop-shop, ano. Kuha mo na guys. Pag doon ko sa mga shop ko sa papagawa to, siyempre kakabahan tayo kasi wala man pakialam yung mga yun eh. Pukpok lang ng pukpok yung mga yun, no? Mas okay kasi tayo, ano. Hindi naman lahat, di ba? Hindi natin lahat ng mga gumagawa dyan na ano, balasubas. Pero pagdating sa mga gito kasi, lalo center stand, marami akong nakikita sa mga na nagpapagawa. Pag pinipilit kasi itong pukpukin, ito kasi stock na to.
Walang pakialam sa pukpok yung mga yan eh. Pag nabasag, sorry ka, di ba? Kasi ano, crank na ito eh. Yung kanyang center stand, naka ano yan, nakadugtong dun sa makina natin. Yan oh. Pag pinukpok mo to, di ba? Pag pinukpok mo to, lalabas kasi itong pinaka ano niya. May parang ihi ito eh, sa diretsong bakal. So, pag pinukpok to, lalabas yan. Pag natanggal yan, tanggal na yung center stand. Kaso, nag-stuck na nga dito, no? So, pag pinipilit nila, pag pinapagawa natin sa mga shop-shop, ay baka mabadamage ito. Mas malaking problema. Di bale tayo ang gagawa, sure ball tayo dahil iingatan natin eh. Atin yan eh, di ba? So, yun lang. O, tingnan mo, natanggal ko na yung spring. Hindi na gumagalaw. No? So, ito kasi masikip to eh. Ito yung nandito. Dito walang problema. So, pag naputol natin to, tanggal na, no? So, tsaka na natin ibalik yung bilhan, kung may mabiling ganito, tsaka natin ibalik, tapos ayusin na natin. So, ganito pala itsura niya. So, dito natin lalagariin ito. Ito, tsaka dito. Ito lang katapat niyan mga kada. Blade. Hindi na natin lagyan to ng ano, hindi natin lagyan ng handle kasi hindi rin pwede ron pag may handle, hindi makapasok sa may gilid, ano. So, tsaga natin to. Mga 5 oras tayo maglagari. Okay. Lagyan natin ng basahan. Yun, tanggal na natin. Success. Yan. So, kita niyo mga kada, oh, yan oh. Sikip na sikip na. So, na. Palitan lang tayo ng bago. Yan na siya. So, wala na siyang center stand. So, Ayos na ayos. Tanggalan natin ang center stand. So yun lang mga kada. Yun lang yung ginawa natin ngayon. At least pag nagkapira tayo, bilhin natin ng bagong center stand, ano? Sa alagaan na natin. So talagang madumi. Sino bang masipag dyan na maglinis nito? So yan. At least naingatan natin yung makina. Importante yung makina. Di baling center stand ang nawala, wag lang mabasag ang makina. <laughs> So yun. So yun mga kada, pinagpawisan tayo, no? <laughs> So yun na, wala nang center stand. Ang ating motor wala na. Kung magdadalawang isip kayong pumunta ng shop mga kada, na patanggal nyo yung center stand nyo dahil nag-stuck katulad ng ganito, kayang-kaya nyo na gawin yan mga kada. So yan. Katapat lang ay lagaring bakal, no? Itumba nyo lang yung motor mo kung wala kang ano, yung nakahanging o ano, wala tayong gamit na ganun eh. So ang ating ginawa, sinipin na naman natin ng ano, karton. So yan mga kada, nalinis na natin. So pinaliguan natin ng konti. So tingnan niyo naman mga kada kung anong kaganda pa rin yan. So wala na siyang center stand. Yan. So kahit walang center stand sa mga kada, ay magagamit naman natin yan. Ang maganda lang kasi sa pag may center stand mga kada, yung naglinis ka, no? Para pag naglinis ka, eh, hindi ka mahirapan mag-ikot ng gulong, di ba? Tapos sa mga parking na hindi ka nakatagilid. Yun lang yung nawala sa atin ngayon. So yan mga kada. So yun, mga 30 minutes na natin ginawa, no? Pagputol ng center stand. So yan. Happy New Year sa inyo lahat. At yan lang ang pinagkaabalahan natin for this morning, afternoon, hapon. Ayan. Tsaka napasadahan natin yung linis ng ating isang yan. So yan. Happy New Year! Palang araw sa inyo lahat.